Babala po sa mga gusto mag-cross country, meron na naman po tayong biktima ng ano, cross country. Halos araw-araw na lang may nabibiktima. Uh, ito po ay nag-message sa, sa akin kahapon. Mm, from Saudi siya. From Saudi. Uh, ang story niya po is, meron siyang pinsan dito. In, uh, hinikayat siyang mag-cross country. Okay? Ngayon, yung pinsan, may, may grupo yata dito sa ano sa TikTok, dito nakabase sa U A E. So, inirefer niya itong si pinsan. So, ngayon po, si pinsan nagtiwala naman, two months nung nag, nandito na siya sa U A E, more than two months wala siyang trabaho. Nakatambay lang siya dun sa kung saan sila, sa kwarto sila dinala. Wala pong sahod yan ha, kasi hinahanapan ng employer. So, nung nahanapan daw siya ng employer, uh, ano pa lang yata siya ngayon, mag-iisang buwan. Uh, hindi niya, hindi niya na daw kaya yung trabaho. Ito, naghihingi po siya ng tulong kung ano dapat gawin. So, ang sabi ko po sa kanya, ano po ba ang sabi ng pinsan ninyo? Eh, ma'am, sabi niya po, eh, na, ano niya po, an, nakilala niya lang daw po sa social media, itong grupo na ito. Yun po ang ating sinasabi. Hindi po porket nak- nakilala nyo ang sa, sa social media, kausap nyo araw-araw, masaya kayo, nagtatawanan kayo, pagkakatiwalaan nyo, ipagkakatiwala nyo yung buhay nyo, ipagkakatiwala nyo yung kamag-anak nyo. Yun po ang nangyari. So, walang magawa si pinsan. So, ano po ang gagawin natin ngayon? Lagi kong sinasabi, naglabas na rin ako ng video dyan, na ang social media po, seventy percent is entertainment. Ah, mga halos mga bogus yan, mga scammers, mga manloloko. Kinukuha yung simpatya ninyo, yung tiwala ninyo para makapag-alok din kayo sa labas, sa iba, sa mga kaibigan nyo. Ang saklap nito kasi, kamag-anak. So sabi ni, ano, si ni O F W, tatakas na lang daw siya, dediretso, ano, sa embassy. Gusto niya na daw umuwi ng Pinas dahil hindi niya na daw po kaya talagang kaya yung trabaho. Ang laki po ng bahay, mag-isa lang siya. Halos na lang wala daw. seventeen hours? My God. So yun po, pag-ingat po tayo ha, mag-ingat po tayo. Hindi po, ano, huwag niyo pong ipagkatiwala ang sarili niyo sa mga taong nakilala niyo sa social media. At kahit po hindi yan social media, sa, sa dito sa abroad, wala kang dapat pagkatiwalaan. Pagkatiwalaan mo lang ang sarili mo. Hindi mo pwedeng ipagkatiwala ang sarili mo sa taong nakilala mo lang ng isang araw, isang linggo, isang buwan. Hindi po. Ibebenta at ibebenta ka niya sa ngalan ng pera. Tandaan niyo po yan. So, yun lamang po. Mag-ingat po tayo doon sa mga nagko-cross country. Gaya po ng advice ko, mag-ingat po tayo. Marami pong way para magpunta dito sa U A E. So, yun lamang po. And God bless!